Ang The Good Half ay isang pelikulang drama. Ito ay nagsasabi sa kwento ng isang lalaki na kailangang bumalik sa kanyang bayan upang dumalo sa libing ng kanyang ina. Sa emosyonal na paglalakbay na ito, dapat niyang harapin ang mga nakaraang alaala at ang kanyang nasirang pamilya. Buod si Nick, isang batang tagasulat ng senaryo na naninirahan sa Los Angeles, ay kailangang bumalik sa Cleveland upang dumalo sa libing ng kanyang ina. Doon, muli siyang nakipag-ugnayan sa kanyang pamilyang matagal nang nawalay, kasama ang kanyang kapatid na babae na labis na namimiss, ang kanyang ama na nagsisikap na manatiling matatag, at ang kanyang mapagmahal na lola. Habang nasa kanyang bayan, nakilala rin ni Nick si Molly, isang babaeng nagdadalamhati sa pagkawala ng sariling ina. Ang dalawa ay nakatagpo ng ginhawa sa piling ng isa't isa. At sinimulan ni Nick na matanto ang kahalagahan ng pamilya at pagpapatawad sa kanyang sarili para sa nakaraan. Cast Nick, ginampanan ni Nick Jonas. Siya ang pangunahing tauhan na nagsisikap na makayanan ang pagkawala at makipagkasundo sa kanyang nakaraan. Molly, ginampanan ni Alexandra Shipp. Siya ang babaeng nakilala ni Nick sa Cleveland, na nagdadalamhati din sa pagkawala ng kanyang ina. Nick's mother, ginampanan ni Elizabeth Shue. Bagamat ang kanyang karakter ay namatay ng maaga sa pelikula, ang kanyang mga alaala at impluwensya ay nararamdaman sa buong kwento. Ama ni Nick, ginampanan ni Matt Walsh. Isa siyang ama na nagsisikap na manatiling matatag sa kabila ng pagkawala ng kanyang pinakamamahal na asawa.
Nick's sister, ginampanan ni Brittany Snow. Nami-miss niya si Nick at sinisikap niyang ibalik ang kanilang nasirang pamilya. Mga rekomendasyon at kritiko, mga kalakasan, mga pagganap sa pag-arte, ang mga pagtatanghal ng mga aktor, lalo na sina Nick Jonas at Alexandra Shipp, ay epektibong naghahatid ng malalim na emosyon at nagpapadama sa mga manunood ng paghihirap at kagalakan ng mga karakter. Nakakaantig na kwento. Ang plot ay medyo simple ngunit nakakaantig. Mararamdaman ng madla ang emosyonal na pakikibaka ni Nick at ang kanyang espiritual na paglalakbay sa pakikipagkasundo sa nakaraan. Sinematograpiya. Ang magagandang sinematograpiya at mga napiling lokasyon ay nagdaragdag sa visual appeal ng pelikulang ito. Mga kahinaan, mabagal na pacing. Mabagal ang ilang bahagi ng pelikula at maaaring magsawa ang ilang manunood. Cliché. Ang tema ng pagkawala at pagkakasundo ng pamilya ay maaaring maging cliché sa ilan, dahil nailarawan ito sa maraming pelikula noon. Conclusion. Ang asterisk The Good Half asterisk ay isang emosyonal na pelikula na may matibay na mensahe tungkol sa kahalagahan ng pamilya at paggaling mula sa pagkawala. Sa kabila ng ilang mga kahinaan sa pacing at isang cliched na tema, ang mga pagganap at cinematography ng mga aktor ay ginagawang sulit na panoorin ang pelikulang ito. Ang The Good Half.